Bubuo ng Special Task Group Pusaka ang Cotabato City P N P para tutukan ang nangyaring pagbaril kay Chairman Pahima Pusaka na ikinasugat nito at ikinamatay ng kanyang asawa. Ang task group ay binubuo ng team mula sa Cotabato City Police Office at iba pang law enforcement agencies na siyang naatasang magsagawa ng malalimang investigasyon sa krimen. Ang S I T G Pusaka ay pamumunuan ni Police Colonel Jemuel Siason ng ProBar kasama si City Police Director Colonel Jibin Bongcayao. Siniguro ng P N P na mabibigyan ng hustisya ang sinapit ng pamilya ni Chairwoman Pusaka at mahuhuli ang mga sangkot sa krimen. Una nito ay mariing kinundena ng ProBar ang pamamaril. Iniutos din agad ni ProBar Director Brigadier General Jason De Guzman ang pagbuo ng Investigation Task Group para sa malalimang investigasyon at mapanagot ang may gawa sa krimen. Inihikayat din niya ang publiko na maging kalmado at agad na mag-report sa mga otoridad kung may kahina-hinalang mga kilos o individual. Mark Anthony Tayco, N D B C Bida Balita.